Galing kaming Bulacan, of course. Dito nagmula ang mga sikat na mga delicious delicacies na paborito nating mga Pilipino tulad ng pastillas, menasa, inipit, ensaymada, empanada de kaliskis at marami pang iba.
Galing kaming Bulacan, of course. Sikat ang aming lalawigan sa mga makasaysayang lugar tulad ng mga ancestral houses at mga churches na malaki ang naiambag talaga sa kasaysayan ng Pilipinas.
Galing kaming Bulacan. Of course, dito nyo matatagpuan ang mga naggagandahang lakambini at nagkikisigang lakan. Tara! At inyo po kaming sulyapan.
Galing kaming Bulacan. Of course,
kami ang may pinakamasaya at pinakamakukulay na mga kapistahan.
Tulad na lang ng ipinagmamalaki nating Singkaban Festival na tinaguriang Mother of All Festivals sa ating lalawigan.
Galing kami ng Bulacan. Of course, hindi kami magpapahuli sa naggagandahang kabundukan kagubatan sa Bayan DRT. Peaceful at calm place, refreshing at camping trip ba ang hanap mo? DRT is the place for you. Tara!